Hi guys! So ayan, nandito ako ngayon sa palengke. Bale, two, two days pa, ay bukas pa yung bisperas ng Chinese New Year. Pero grabe, pakita ko sa inyo kung gaano nakadami ang namamalengke. <laughs> Parang ano, parang mga bisperas ng Christmas at saka Chi- ah, New Year dyan sa atin. So pag kasi Christmas at New Year, ano lang, um, parang normal lang dito. Pero pag Chinese New Year, grabe, ganito oh. Ganyan na kadami yung tao oh. Ano pa lang to ha, bukas pa yung ano talaga ha, ang dami nang namimili, grabe. So pakita ko sa inyo kung gaano kadami. So ako mamamalengke na ako ngayon para bukas din ako mamalengke kasi sobrang daming tao, grabe. So ayan, kapag ka normal na ano lang, hindi ganito kadami. Madaming tao pero hindi ganito as in, oh ayan oh, grabe. Bungad pa lang to ha, wala pa ako sa loob ng palengke. Sa labas pa lang to. Ayan, grabe. Kaya ayoko mamalengke bukas kasi siksikan na bukas, mas malala. Ayan. Ang dami nang namimili. Ayan. Ay, konti na lang yung binibentang orchids. Mas, mas marami nung nakaraan. Ayun, mga bulaklak. Ewan ko si amo kung meron yan lagi, eh bumibili din siya ng bulaklak. Ewan ko kung para saan yan. Bakit tuwing ano, may mga bulaklak. Kasi sa atin, pista ng patay lang ang man, nagtitinda ng bulaklak eh. Dito, naglalagay sila sa kanilang flower vase, ganon. Ayan, may mga pabulaklak. Grabe oh. Iba pa dun sa kabila. Ay, grabe. Dito ako banda namimili ng gulay. Siksikan na. Grabe. Yan dyan, dami pang namimili ng bulaklak oh.
Ay, nako. Ay, nako, mamaya ulit mamimili na ako. Ang hirap mag-video pagka, ano, siksikan. Nakakahilo, ang daming tao. Konti na lang yung bibilihin ko. Talagang siksikan, pag di ka marunong makipagsiksikan, Diyos ko po, mag-aantay ka ng matagal. Uwian na, tapos na akong mamili. Siksikan. Ayan, may trolley. Kain ka. Sa gitna na lang dumaan. Ayan o, kaya mahirap makipagsiksikan. Kasi may hila-hilang trolley. Lahat ng tao nagmamadali. O, diba? Siksikan na, nagawa pang mag-video. <laughs> For the sake of vlog, sige. Diba? Tinapay na lang bibilihin ko, tinapay ng alaga ko. Ay, dito yung ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Ay, orchids pala. Mm. Oh, yung mga baboy, oh. Ayan yung mga ibon, oh. Kung sa atin lang yan, wala na. Tinerador na tong mga to. Hanap silang makakain. Oh.
So, dito muna ako may bibili na. Ayan, so uwian na guys. Ay, dali. <laughs> Mabilis. Mabilis mag-blink yung traffic light dito eh. Hmm. So yan, doon ako galing, doon banda yung palengke. Ngayon, uwian na. Etong taas nito is ano, mall. Tapos ayan, may simbahan. Simbahan dyan, Catholic Church. Meron silang English Mass, twelve thirty p m So, minsan dyan ako nagsisimba. Yan. Enjoy yung view ng Hong Kong. So, dito naman ay ano, terminal. Bus terminal. Ayan, mga double-decker bus. Iba-iba yung ano, destination nila. Dito yung bus is by number. So, madali lang siyang ano, kung meron kang pupuntahan, basta alam mo yung bus number, hanapin mo lang saan yung bus stop nila. Ay. Bali sa taas nito is M T R station at saka mall. May seven eleven. So yan, akyat tayo. Dadaan muna ako sa bakery. Oops. Taas nito. So dadaan muna ako sa bakery. Bibili ako ng tinapay ng alaga ko. Ayan. Uh, nakakahingal.
Bili tayo ng tinapay ng aking alaga. Yan. Last na to and then, diretso sasakay na ng bus pa uwi. Actually, pwedeng lakarin eh. Kaso pagka may hila-hila ka na ganyan, trolley, masakit sa kamay. Lalo na kung marami kang pinabili. Siyempre, mabigat yung trolley na hihilahin mo. So, ayun. Ayan na yung mga bakery. Oh. Dito ko ng tinapay. Ayan, bibili ako ng tinapay.